Ganun talaga, no choice ka dyan pag nasiraan ka, nagkataon na ibang shop tapos di marunong, gusto mo lang ipagawa, ay nagka-problema. Yan, ano yan, nabasag? Basag yung ano. Lagi ko sinasabi sa vlog yan na kailangan timing ang paglagay nito. Kasi yung holder na yan, ano yan, pundido ba? Napuputol.
Oo.
Diba? Napanood mo yun? Ilang beses ko tinuturo yan.
Ay, diniretso ko sa punta.
Dinitsog baril.
Bali. Ginoo ko. Nagyaw-yaw sa ako. Tahimik na lang ako.
<laughs>
Kasi tagal-tagal.
Ayan, ba, titingnan ko.
Ang
Magkano bili mo nito?
680?
Ha?
680.
680 replacement. 680. Kunti na lang kulang sa genuine.
Ah, wala, yun yung ano eh.
Ah, to online?
Malay ko ba? Oo. Wala akong mahanap ng iba. May nakita ko. Yan, nakita ko.
Nag-genuine ka lang sana, kunti lang diferensya. Ah, wala. Choice mo yan. Kaya nga yan. Choice mo yan.
Kaya mo na lang sa sunod.
Dami pandikit ah.
Dami, dami namang ano eh.
Mainit? Sige, tirahin mo na. Baklasin mo para makita ko yung kwan.
Puta, umiikot na ako doon sa lahat ng shop doon. Iniikot ko. Wala talaga mabilang gasket.
Saan yung basag? Ayun oh.
Ayan oh. Ito.
Binaril. Ah, yan sinasabi ko dito. Basta di mo i-timing yan kasi ang spring yan, mayroon kasing dead end dito sa spring.
Pasaway yung gumawa eh.
Kailangan tukma dito. Basag.
Basag nga oh.
Basta hindi familiar na shop gumawa nito, wala tayong magawa.
Ayun na nga eh. Kaya nga ano.
Tanggapin mo na lang kasi. Ganun talaga eh.
Sama nga talaga loob ko yung naputol eh.
<laughs>
Tagal-tagal ko yung pinagawa yun doon. Hindi naman naputol eh.
Ilang beses na nito na ano yan, na-check natin yung ano mo. Pag kinabit namin, walang putol yan.
Sising-sisi talaga ako. Dapat dinaretso ko na dito eh.
Pag nag-check tayo ng panggilid, malinis.
Pinaunti-unti ko na lang sana eh. Takbo eh.
Wala.
Anong ginawa? Walang mapalyang gasket. Umiikot na ako lahat. Dang shop doon. Wala. Puta ginawa.
Oo.
Yun. Bumili ng pandikit.
Ano lang kasi yan, yung depende sa shop ba. Shop na puro scooter, scooter lang.
Dami niyan sa amin sa Batasan. Wala lang. Wala. Ano doon? Sinalpak na yung clutch. Hindi naman nilagay yung bearing yung sa ilalim.
Ah.
Wala na yung hatak motor mo. Ano lang hatak na? Meron pa kaya ngayon. Wala na. Naiiwan yung
Sukuwas customer isog kasi bay. Wa magani bay, wa ka mo wala ta bay. Mabaliktad nga.
Di, sira na yung parts mo, bay. Sira na. Kaso wala mang, ano ang rason kasi? Sira ng parts mo, wala nang kuan, makuna na parts. Natapat ka dun sa shop naman na hindi familiar. Dapat hindi na lang ginawa kung walang pamalit. Nasira patuloy ito. Ara to. Ito. Naputol pa.
Putol pa.
Nasa vlog ko lagi na pagdating dito, ito ha, ma-explain ko ha, para maintindihan. Anong dahilan kung bakit siya naputol? Nakita niyo yung kanto? Ito. Nakita niyo itong dulo? So, yung dulo na yan, yun yung talagang tatapat dyan. Ito. Yan dapat. Yung dulo nito, wala. Diyan dapat. Kung barilin mo yan, ang spring nandito sa gilid, oh, ito yung nangyari.
Oh.
Hindi yan tulad ng mga ibang motor. Ito na, Roser. Roser 135, 160, 150. Ay, di basta-basta mabali yan kay parang bakal. Plate yun eh. Ganito. Oh. Kahit anong baril mo pa dyan, di mo basta-basta malustrid na lang yung kwan. Clutch wheel ito. Mabilog na lang yan, ang trade niyan. Pag pilitin mo. Ito kasi hindi. Sa mga ganitong type, iba-ibang motor, may ganitong type, kaya lalo na sa TMX. Oh, bantayan mga ganito.
Ganyan din.
Oh, pag nagkamali ka dyan, putol yan.
Meron pa na.
So, charge to experience na lang.
Sus. Klaro.
Paano na kabit yan? Ito, hindi mo na basta-basta ikabit. Kay, ang 180, 10.
Eh, pinaglaban talaga nung ano na, pang-roser daw eh.
Ito. Hindi yan pa, sir, tingnan mo. Bilangin ito na. Dalawa. Apat. Anim. Oh, anim. So, pang roser. Dalawa, apat, anim. Walo. 10. O, di pang roser. Pero hindi siya original na pang roser. Oh. Ginagamit siya, kasukat siya sa roser. Kasi ang roser, ito, mayroon ganito. Mayroon siyang ganito, pero hindi siya original. Na pang roser talaga, Kawasaki na ginagamit. So, replacement siya. Pang roser 180, pero replacement.
Klaro talaga.
Ang original kasi niya, hindi ganito kakapal. Pero magandang klase. Pero wala sir, ganun talaga, tanggapin mo lang. Oh, tanggapin mo lang kasi magkano to?
Nakita ko nga yung 450.
450, okay lang, okay lang yan. Kasi presyong ano man lang yan.
Nakita ko yung original, yung pinatapon na dyan, di ba? Ibang kulay, sabi ko.
Patingin na lining mo. Okay na lining mo kung okay ba?
Ha?
Hindi binalik.
Hindi binalik. Asan na yung bakal?
Nandiyan.
Ah, dito sila nagkamali. Pero magbibigay lang tayo ng kuwan, buksan mo. Magbibigay lang tayo ng tape ha. Hindi daw binalik. O sige, ganitong nangyari.
Ayun o, yung dalawang maliit Yan.
Oh.
Dapat nakalagay ito, nakalagay dyan eh.
Itong lining mo, pwede pa. Agay, pwede pa itong lining mo.
Kaya hindi ko pinatapon eh, parang ano, iba.
Oh. Oh, nasa 80% pa to. Oh. Nasa 80% pa lining mo. Alam mo ba anong bumigay sa'yo? Ito. Clutch wheel, clutch hub. Tapos, gipalitan nila siya ng ganito na pang replacement 180. Hindi rin to kinabit. Bakit?
Kasi ito daw pudpud na, sabi.
Hindi. Pwede pa oh.
Eh, sabi ko, bakit ay?
Pwede pa. So, ganito ang gagawin mo, sir, ha? Linisin natin to, ibalik natin to. Mayroon ka mang bago, akin na yung bago mo. Oh. Mayroon kang bagong replacement. So, ito yung ikakabit natin. Ito yung ikakabit natin. Ngayon, ang nangyari kasi, nagkamali din sila dito. Ikinabit nila yung replacement. Ito. Ikinabit nila to.
Hindi rin binalik ito maliit.
Oh, na-play. Dapat, ikinabit din to nila na galing sa original.
Yung may harang.
O, diba? Ito na, no? Tingnan yung forma, ikabit ko, ha. Yan, ikabit yan. Ito naman, pataas. Tapos, ikabit dapat nila to. Yan dapat, kinabit nila.
Kasi pasiyot siya, ayun nga mo.
Oh. So, ang nangyari, nakita nila yung problema, ito, clutch wheel, podpod, podpod yung ano mo, gideklara nila na palitan ng clutch lining. Bagong clutch lining pinalit, pero replacement. Ang problema, ibinalik lang din to.
Kasi binalik daw, wala daw mabilhan nito. Wala daw sila.
Ay, hindi dapat hindi nila pinalitan.
Yun na nga dapat eh.
Oh, dapat hindi nila pinalitan. Ang ginawa na lang nila, ibinalik na lang to. Useless ah. Okay pa to lining mo. Oh, nasa 80% pa to.
Sayang ito.
Takbo pang motor. Sige, palinis. Tatakbo ang motor niyan. Okay pa man ako ah. Tingnan natin yung ending video. Linisin mo to, bay. Paul, ito Paul. Linisin mo to, Paul. Dapat kasi ito, bantayan mo to lagi pag nagpagawa ka. Bibigay kita ng tip. Ito, oh.
Ay, wala, dito naman ako nagpapagawa na. Bahala dyan.
Kaya pag nagpagawa ka sa ibang shop, ibalik to.
Dito magpagawa sa iba.
Kasi pinalitan nila nga to na hindi nila nilagay ito.
Oo.
Mapay maglusot. Tablang agi. So dito ang papalitan, ito ang bago, clutch hub. Yung original niyang inalis, ibalik natin. So ito naman may isang pudpod dahil na luma na yung sa kanya, sira na. So ang gagawin pagkabit, ganito. Pero lagi tandaan, huwag kalimutan ito ikabit basta mayroong manipis. Basta mayroong manipis. Mayroong manipis yung kinabit, ibalik mo talaga to. Ilagay talaga yan.
Kaya nga tayo nagbibigay ng mga tips dito sa social media para makakuha, makapulot yung aral yung iba. I-ignore kasi. Pag i-ignore, kasi alam na daw nila, oh, ano nangyari. Sa mga nakaalam, okay yun. Walang problema, alam nila eh. Pero yung mga hindi alam, iba talaga yung original. Kumpara mo dito sa kuhan. Dahil sira to, kukuha ta ng isa, ipagitna natin. Kung saan ang go dito. Para mabuo lang. Yun yung mga budget-budget lang na ano. Di pala nakatutok yung video eh. Di pala nakashoot. Akin na yung isa. Well. Tandaan mo yung marking oh. Dalawa. Okay. Wala na mga marking pang mga replacement talaga. Ayos na yan. Magaganda ng hot pack ha. Ito naman, pang reserva mo, magagamit mo yan. Tago mo rin yan. Kahit replacement yan, gagamit pa rin yan. Balik yan. Ipantay mo lang yung apat.
Pwede pa ba ito?
Oo, okay ba yan? Yan, maayos na to. Tatakbo na to, kuan. 120, 130.
Oh.
Minor din kag 80, okay ra. <laughs> Doble gastos mo, no? Doble gastos. Dapat hindi mo na lang pinapalitan. Testing kung gaano kalakas. Kasi binalik na natin lining. Naka-play na yan, eh.
Checking, checking.